'Cause it's Taco Tuesday.
Picture ko muna dito niyo. Dito kami ngayon sa Baler.
What is it?
Hi, welcome to my... <laughs> Kala ka abutan ng tubig, gago.
What is it?
Hey.
It's Taco Tuesday.
Eh, yan, nandito na ngayon tayo sa Casas Pequeñas. Yan, Casas Pequeñas ito yan mga lods. Oh. Alright, tara puntahan natin. Ito. Kung anong meron dito. So, nakuha namin yung room is isa lang. Good for, ano naman kami, 6 adult and 2 kids. Ayan. Ito siya. Kubo style, pero aircon.
Ba't kasi nag-Android ka pa? Di na uso Android ngayon eh.
Eh, yun lang yung kaya ko.
Welcome to my guys.
Eh. So, ayan siya mga lods. Ay, tara, umulan. Sige lang tayo. Ayan. Ito yung ano, beachfront naman siya mga lods. At ayan, ay, bababa ka lang ng konti. Tapos may free cottage na rin sa pag nag-avail ka ng kanilang kubo. Around 3,000 na ata yung kuha namin. Dito yan sa Baler. And then may free cottage na. Dito pwede na mag-shot dito mamayang gabi. <laughs> Alright. Then ayan, ito yung beachfront. So, yan, dumating kami dito mga lods mga around 12 or 11, pero nag-ikot-ikot muna kami kasi yung check-in namin is ano pa, 2. So nag-ikot-ikot muna kami, pinunta muna namin yung mga ano dito, yung mga kilalang lugar tulad ng mga museo, tsaka yung mga church. Yan, pinunta muna namin. Then after an hour na, namalengke kami. Then dumiretso na kami dito para magpahinga. So yun, magpe-prepare muna kami para mamaya chibugan na. Then alam na this, shot-shot na tayo mga lods. Alright, medyo maulan kasi medyo masungit yung panahon kung makikita nyo. Yan. Yan, kasi medyo masungit-sungit ngayong panahon. So, balik na tayo doon. Room tour naman. Let's go.
Mas mura pa dyan.
Ah, mas mura rito.
Mas malit yan.
Mga around 2,000 to. Yan. Itong room naman to is around 2,000. Habang walang tao, check natin. Kubo style din. Ayan. Then, aircon naman siya mga lods. Taas, tsaka mababa. Parang good for 5 person. Check ko na lang dun sa picture. Then may CR. Yun yung importante. May sarili CR. Ayan. Then nakablur na. Pero ito yung nakuha namin is 3,000. Ayan guys. Bye. Hello, se. May dalawang papag sa baba, sa taas. Then dito, same din. May papag dyan. Ayan. Then dito. Alright. Then may CR. Aircon. Kaya kasya ang 8. Okay, pwede pa nga dyan sa lapag eh. So yun. Dito naman. Good morning, Lucas. How was your sleep, Lucas? Tara, let's go na. Let's go to mama. Ang doon, ang doon. Tara, tara. Walk. Let's go. Okay, walk. Come, come, careful. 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 Watch your step. Very good. Good morning, good morning, Bebo. Let's go. Watch your step, anak. Come. Come. Watch your step. Come. Yeah. Oh, no, walk na dun. Walk.
Bye.
Walk. Come. Let's go. Wow. <laughs> Morning. Cass, good morning, Cass. Oh. Oh, mama. Tara, come. Ayan, tara. Come, come, come.
Kasiguran po yata ang nahuli. Sabi na sa
Where's mama? Mama.
Chinek niya kung totoo bang sinasabi ko na nauna sila.
<laughs>
Love you!
Naka-smile eh, oh.
Maganda tong gising.
Ang ganda gising niya eh. Hindi siya nagwala eh.
Kasi di ba, yun lang naman yung
Umi-emote yung dalawa dun. Oh. Ayun, umi-emote. Eh. <laughs> Emote, emote.
So, yun na mga lods, you know. Umagang kay ganda sa inyo. Nandito kami ngayon sa Baler. Tulad ng sabi ko kanina, at saka kahapon. Eh, medyo maganda na yung panahon, maaraw na, tirik na yung araw ngayon sa umaga. Then chill lang kami dito, mamaya maliligo kami. Samahan nyo kami mamaya maligo, no? Ayun, chill lang. Pang ano lang, pang alis lang ng stress sa mga nangyayari sa Manila. Alright, let's go. Ito na yung ano, seaside. Ayan. Then meron din mga nag ano, sa surf. Yan, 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 yan. Mga nag surfing lesson na yun, oh. Lakas ng alon, men. Oh. <laughs> Ang lakas ng alon.
Oh, di ba?
Come. Come. Hold, hold on, hold, hold. Oh, <laughs> do not sit. Come. Tara na, anak. Go, go up. Yeah, one step. Okay, let's go. Come, wow. Saan po yan, saan? Oh, dadan sila ate, oh. Hey, good morning. Hey, ngayon nandito kami ngayon sa tabing dagat kasama yung anak ko. Say hi. Say hi. Hello. Hi, say hi. Hi, say hi. Welcome to my vlog. <laughs> Is that? Hey, walking muna kami ni baby ko. Good morning. Kakagising lang ng baby ko. Good morning. Wow. Oh, let's go. Hello. Kas, look, you know. Wow. Oh, tara, tara. Okay. So yun, maglalakad-lakad muna kami dito sa sand para mag-enjoy muna ito yung anak ko. Ilalakad-lakad ko siya kasi mamaya medyo malakas na yung alon dito. Kung makikita nyo yung tinuturo ng anak ko. Ang ganda ng hotel na yan. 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 Kahapon dito may nagtuturo ng surfing kasi pag hapon, yung surfing dito, yan, yung dagat mataas. So ngayong umaga sakto lang, kaya maganda maglakad-lakad dito. Maganda talaga maglakad-lakad dito. Maganda maglakad-lakad talaga. <laughs> Di ba? Ganon kaganda maglakad-lakad dito. Di ba, nak, no? No? Eh! <laughs> Eh! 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 Ha?
Yoy! <laughs> Hello, good morning, Baler. Sheesh! Okay, yung mama mo busy. Maya pa tayo. Okay. See you later. At ayun na nga mga lods, dumating na yung nanay ng aking anak. <laughs> Nainggit eh. Bonding daw eh, bonding kami.
Eh, let's go, let's go, let's go.
So, ayan. Uy, nak, huwag mo akong batuin. Ayan, dumating na yung nanay niya. Hey! Kamusta, maganda ba dito sa Baler, boy? Boy!
Maganda. Malayo nga lang.
Malayo ano.
Malayo yung biyahe.
<laughs> Hindi naman, nakuha pa ng anak mo mag long sleeve. Maganda talaga yung view talaga dito, mi.
Ganda oh.
Oh, ang ganda nga, ang ganda ng view.
<laughs>
Ang ganda. <laughs> Ah. Ah. <laughs> Kala kaabutan ng tubig, gago. Wow! Wow, construction! Kaso look oh. Tingnan mo. Pang! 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 Ah, hawak mo. Madali. Hawak mo, dali. Hawak mo, dali. Yan, yan lang. Oo, mahubitawan mo ah. Tingnan mo, kung lumalabas ba. Yun! Pang! Pang! Oh, kaslok, kaslok, pang! Kaslok, pang! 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 <laughs> Pang!
Na ano, ayoko.
Okay, pack up na mga lods. Double check lang namin yung ano, yung aming pinag-stayan. Baka may naiiwanan eh. Okay, check. Check lang, check lang. Alright, okay. Okay, alis na kami. Thank you. Chief, salamat. Salamat. Tara na, nak.
Paano ba yan?
Eh.
I-ano mo nga. Uy! Ayan na si mama mo. Magalit si mama mo.
Let's go. Wag na, magpapahalata, nak.
Nakatakip na naman bibig niya.
Ba't di tayo pumunta dyan?
Park lang yata ito. Kaya pwede pala
Park lang yan.
Ah, park lang ba?
tayo dyan eh.
Tayo, hindi tayo nakaikot kasi tayo. Nakaano tayong pet natin dun lang eh. Dito mo gusto niya makita ko ano yan. Gusto niya makita.
Ah, gusto makita? Pakita mo. Gusto niyo makita? Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Okay. Ito na tayo sa ano pa ito? Sa Bali. Ayun, hanging bridge. Hey.
Kinakapkat mo din yung, ayan.
Yeah, ini-edit ko siya. Say hi, Sese. Hi, welcome to my guys.
Hi! We're going to the hanging bridge.
Yes, then?
It's kind of scary though.
It's scary, why?
Because you might fall. There's a chance that the hanging bridge might give up and then fall. Give out. Like, it's gonna break.
It's gonna break.
Like the rope.
Oh, let's go up na. Go up, dali. Welcome to the bridge.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think.
Trivia nga. Trivia daw. Dito daw nag-shoot si Tanggol. Cardo pala, Cardo.
Cardo? Sino po ba si Cardo? Kuya, si Cardo? Si...
Anong palabas? Probinsyano o yung bago niya ngayon?
Yan, di mo alam ah.
Ah, kunwari, di mo alam.
Okay na?
<laughs>
Bigyan mo nga ng kamote cue, Daddy.
Matigas?
Matigas. Yung isa, ito pala dulo.
Bigyan mo, ha?
Nasa dulo.
Let's go. Tara, pasok. Oh, papa, oh, papa. Na, let's go, kain tayo.
Bicol Express ka?
Oh, Bicol.